Ang video na ito mga kaubayan ay tungkol sa sakit na diabetic. Isang uri ng isda naman po ang kukunan natin ng panggamot sa diabetic. Ito po, tilapia. Apdo ng tilapia. Itong apdo ng tilapia na ito mga kaubayan ay napakabisa po sa diabetic. Parang apdo ng bangus din po ito mga kaubayan. Tignan nyo po kung paano ko po kukunin yung kanyang apdo. Oh, saglit lamang po mga kaubayan. Ito na mga kaubayan, natanggalan ko na po ng bit, uh, bituka. Ito na po yung bituka niya ngayon. Ito. Yan po. Bali, tatlong isda ito, tatlong tilapia ito, tatlong bituka ito, di tatlong gamutan ko na po yan, tatlong gamutan. Ito na po. Yan po yung apdo niya. Itong apdo na ito mga kaubayan, tuwing kakain po ako at kung ano yung sabaw na ulamin ko, kung ano yung sabaw na ulamin ko, kukunin ko po itong apdo na ito. Ito, at isasama ko po doon sa sabaw na ulamin ko. Iluluto ko po ulit yan para maluto po ito. Kasama ng itong bituka kasi inuulam ko din po ito. Yan po. Yung pait nito, itong apdo na ito, yung pait niya, yun po ang may kakayahan na labanan yung asukal natin sa loob ng katawan. Yun po yung may kakayahan na kontrolin niya yung asukal natin sa loob ng katawan. <clears throat> Hindi po tataas yung diabetic po natin. Hindi po tataas yung asukal natin sa loob ng katawan pag umiinom po tayo ng apdo ng tilapia. Safety po ito yung pait niya. Hindi po tulad ng ibang mapapait na papatayin niya po yung asukal natin sa loob ng katawan. Tatalunin niya po yun. Isi-zero-zero niya po yun, mga kaubayan. Pero itong apdo ng bango, ah, itong apdo ng tilapia, ay kukontrolin niya po, hindi niya sasairin, ibabalance niya po yung asukal natin sa loob ng katawan. Yan, bali tatlong ulamin ko na po yan. Tuwing magluto po ako ng ulam ko, kahit anong ulam yan, basta't may sabaw, sinigang, linaga, o ano paman, kukunin ko po itong isa at ihalo ko po ito, lulutuin ko po. At yun po ang higupin kong pinakasabaw ko. Ibubukod ko po ito sa ulam ng pamilya ko kasi gamot po yan. Yan po ang kakayahan ng tilapia, yung apdo ng tilapia. May kakayahan po yan na uh, gumamot ng diabetic, mga kaubayan. Hindi po nakakalason yan. Walang iniwan sa apdo ng bangus ito. Halos parehas po yan. Yung mga nagsasabi na mas maganda yung apdo ng ganito, ganito, ganito na isda. Hindi po, sila na lamang po ang kakain nun. Pero ito, subok na po ito mga kababayan. Subok na po ito, nasubukan na po ito kasama ng bangus. Ginagawa nga po naming pinapaitan po ito. Itong apdo ng tilapia. Tuwing magluto ka po ng may sabaw, kukunin mo isang apdo niya. Hindi po namin, pag bumibili po kami ng tilapia mga kaubayan, ay hindi po namin itinatapon yung apdo. Kung minsan namimili pa kami ng apdo doon sa palengke sa mga nagtitinda, tulad din po ng apdo ng bangus. Yan po. Antabayanan nyo po mga kaubayan yung kasunod na video nito, kasi ang ulam namin ngayon adobo eh, walang may sabaw eh. Baka bukas pag yung nag-ulam kami ng may sabaw, antabayanan nyo po at ibibideo ko po, ipapakita ko po kung paano, kung, kung parang yung parang yung apdo din po ng bangos, ipapakita ko po kung paano lutuin yan. Kung pa, kukuha lamang po ako ng sabaw sa aming ulam, ibubukod ko po yung ulam ko na yon at lulutuin ko ng panibago, titimplahin ko po ng panibago mga kaubayan. Ganyan po. Yan po ang kakayahan ng tilapia para sa ating karamdaman. May benepisyo po tayo na nakukuha bukod sa masarap na ulam na uh, gamot pa. Kaya hanggang dito na lamang po. At marami pong salamat.